Hi guys, padulong kog Samal, charing. <laughs> Anyways, oh, naa ko diri karon sakay sa Dabsam na lancha, no. Actually, uh, moadto ko og moadto mi og asa ba ni? Ah, Babak ah, para magkuan, no, ah, uban sa ah, patrolya sa Philippine Coast Guard or Coast Guard ah, Babak Station. So, karon nakisakay lang sa ami. And daghan-daghan yung padulong Samal pero mingaw man diri. Anyways, magmingaw dito pero dito sa pikas na side na port daghan kaayo og kanang midagsa. Kasi kayo og midagsa dito sa pikas. Actually kaganihang buntag daghan pog tao diri na padulong dito. Kung makita ninyo kaganiha sa kuan, no, dali lang ha. Kung makita ninyo sa post na sa among page kaganiha, ah, daghan daghan kayo og tao nga padulong na. So tapos kung sa kuang kuan po personal dito sa pikas dito sa may Sasa Gis, ah, naay kuan, no, ah, taas kayong pila niabot na dito sa may Shell, ah, sa may kanang atbang sa may Doña Salud, no, mga kuan sa oras to mga alas nuwebe y medya, mga alas nuwebe y medya to. Mao to ang kuan dito, no, kaganiha. Eh, bitaw ay ah, unya, no, sa uh, taod-taod, no, ah, ma kuan ta, no, mosabay ta sa kuan, no, Coast Guard Babak Station aron tan-awon, no, sabay silahang paglibot diha silang area of responsibility sa Island Garden City of Samal. Kaya nga.
Hi guys, nakaabot na ko diri sa Babak, no? Ay sa I think sa Tambo ba ni, no? Ah, sa uh, Port of Babak, no? Uh, taod-taod, no? At atong tanaw, no? Mo na to mo na to sakyan uni uh, taod-taod, no? So ah uh, kuan lang ta, no? Standby sa ko diri. Anyways, ah uh, taod-taod ato nang madtuan. Yes, mga besh, mga friendships, no? Ah, uh, kuan, ah, padulong na ta sa kuan, no? Ah, inspection sa ah, kining ah, Coast Guard Babak Station, no? Atong tan-awon kay magdaghan ba gid kay sila og ah, mga bisita karon, no? Ah, karong Huwebes Santo. So, pababa na ta. Hmm. So pababa na ta. Hmm. Hmm. Asat. Hmm. Oh. Okay, so hmm, mao to ang kan aluminum boat na ato ang sakyan nga nasa akong likod. Hmm, kaya siya mao na. No, wala ko correct kay uban-uban ko sila ang inspection. No. Mhm. Sa man to? Ayun, diri ta. Mm. Mm. Okay, di lang kita. Okay. Samtang paabot. Hmm. Ayun, mga to sakyan. Hmm, low tide, low tide ba oh? Low tide ba karon? But anyways, we will go there. Hmm. Oh, yeah. So, ayun. So, baba ta. Hmm. Baba ta. Ay, ay, nasa. <laughs> Medyo bugat ko lawas. <laughs> No, mo na ni.
Kuha lang ako ng ano. Kuha ko ng pang biyahe.
Uh, oops. Okay. Nice one.
Dito ako sa likod para makita ko kayong lahat.
Hmm. Okay.
Dali lang. Okay. Sakay po si si Ensign Vasit Inventory ang station commander dire nga area. Adra, padulong na. So, dali lang jud. Oops. Hmm.
Thank you, thank you.
Ah.
Wait lang, wait lang.
Okay. So, taod-taod mo ko na ta. Mo larga.
Naya sa data ron eh.
Hinay gani sir. Mm. Yo, si Sir Vasit na gid nag-drive. <laughs> Nag-drive sa aluminum boat. Hey, let's go. Mm. Let's go. Hapit na mi sa mga first destination.
Ay, meron na kay course, kuha na sa itong course.
Ah, ah. Mm.
Diyan mo ako course para makita ko na itong tama ko tayo dalawa ko course.
Okay. Okay, padulong na mi sa unang resort na mga atuan. Daghan man tao dire daw sa kuan no. Ah, dinhi sa
Bale, tatlong, tatlong thirty thirty seconds course.
mm, oh. Ah.
Kali mo sa Victoria para kami dalawa sumikat.
Ah. <laughs> Hmm. Wow, paspasa ay. Oh. Sa kapaspas nawalis ako ang buhok. <laughs> Oh, buhok, buhok. Ayan. So we're going to our first resort.
Ay, saan na tayo dyan, no?
Mm. Yeah, sa mga nangutana, daghan daghang tao diri karon sa Samal karong Huwebes Santo. Mm, of course. Naa sila sa kuan karon eh.
Ah, mahan, mahan, mahan.
No. Um,
Yung isa ni? Family Garden, Fall Beach, Paradise. Sa in between na pwede ka na yung mapakusgan.
Oh, sige, sige. Okay. Okay, sige. Oh, sige. Di, basta alam na yan. Abangan mo lang doon. Hindi ko masabihan kasi B S D. Oh. Abangan mo lang.
Grex, kung kailangan mo ng GoPro, Grex, may GoPro ako, Grex.
Yeah, ako. Mm. Ama.
China Bridge, sir.
Asa kani?
Diha ay dak ang mo nang tunggo pantalan sa katong tungguan na sa mga materyales.
Ah, mo ni.
Yan, sir, yan. Yan, yan, tulay na yan.
Oh. Nag-start na dire, sir.
Kana.
Okay, magian ta. Sa Davao Samal Bridge ni sir. Mo ito sa Davao Samal Bridge. Okay. Mhm. Mhm. Ay.
Diretso lang mo, sir. Diretso lang mo kung sa inyong ay, or sabay na tayo mo ato dito.
So actually daghan gid tao diri sa may Paradise gyud, no. So karon ah uh, susunod ta kay kay Sir Vasit. Ayun, nag-inspect gud siya. Anyways.
Yes, adunay um gipagawas nga uh, Oplan Biyaheng Ayos Ligtas sa National Headquarters diin ginapahinumduman ang tanan nga mga beachgoers nga una mosunod sa balaod diha sa mga resorts nga ilang giadtuan. Number two is i-identify ang mga risks sa ilahang mga area nga ginaadtuan. Ikatulo is makipag-coordinate dayon sa atoa kung aduna sila yung mga problema nga nasuta og og isa pa is sundon gyud nila ang mga balaod sa ilahang mga area nga adtuan, sir.
So mao na to mga higala, no, mga guys, mga beshies, mga megs. Oh, mao na to ang kuan, mao na to ato ang ah, pag ano, pagsamok-samok sa patrolya sa Coast Guard. <laughs> Joke, pwede kami tog tao sa Samal karon oy. Ambot, pinay nagyaw dito sa mga page sa Radyo Pilipinas Davao ba nga ngano daw kuno di maghinulsol daw. What if dili Katoliko to mga nangahini diri sa kuan? Diri sa Samal, maghinulsol sila. O ba man sila Biyernes Santo, Huwebes Santo. <laughs> Magbuot, charot.
Ay bitaw ay. Mm, ka kuan man nila, no, karapatan man na nila nga mo kuan, no. So karon i kuan na daw ko. Ah, uh, na daw ko papaulion kay nagsamok-samok na ko. Charot. <laughs> So anyway, santod sa sunod na pod, no, nga pagsamok-samok nato aning kinsa na pod kay ito sa Moko na pod next. <laughs> Anyways, uh, daghang salamat kay ano no sa station commander sa uh, kining uh, Coast Guard Samal Station, no, na si Ensign uh, Vasit Venturillo, no, ang station commander sa kuan uh, sa tawagan ni Station Commander sa Coast Guard Station uh, Samal, no, and of course ang Chief of Staff sa Coast Guard District Southeastern Mindanao, no, sa iyahang pagpasakay sa ko dinhi si Ma'am kuan si uh, Commander Angel Angela Tobias, no, o ang kuan kauban nato nga taga uh, kuan no, Coast Guard Substation Babak. Okay. O, abi na samok-samok na gani gipakaon pa ko. <laughs> So anyways, hangtod sa sunod. Bye. Padagan na kay C T T M O diri, way speed limit. Bye-bye. Mm. Mm. Mm, bye-bye na jud. Mhm.